Sa inyo, Choy. Maayong adlaw dyan sa inyo, Choy. Karon mangita tag easy money ron. Kina may pista dito sa babaw. Ah, matik manari taron. Itong kauban na to, oh. Pangit. Natay duha ka manok dala diri. Dito na ko niya. Unya mao lagi, Choy, natari naman na tong first fight na to. Sa to pa, Choy, kanis, Choy, nakatapad na mi dinhi ah. Tapos katong bulit na mo natapad unta to nya nabadbaran man kay ni aksyon og panalaw ang kontra. Mo tong karon ang mo pong gamay na pula mao ni natari dara oh, lamang kay kalaban na ni Choy. Ako nang nagbadbad ya, Choy, ug ato nang bitawan ron diya, Choy. Nya ato lang halapon ang kamera, Choy, ha, kay para di ta kasaban ni Lulumita ba. Nya pasensya kay mo sa tong video, Choy, ha, kay dili mo dato ang cellphone gigamit ani, nagpa-video lang ko. Kay akong cellphone good na busy man pud ko, nasa akong bulsa. Nya meron ta diri ah, Choy, nya 30 tong parada di ah, Choy. Unya, Choy, mao na niya ang manok ron, Choy, namatay po siya naunong. Pero sige lang, nya gistian ang kontra na, Choy, nya mao po ni kadagan tao diri, Choy, mao ni pista diri sa Tres, Choy, sa Biasong Napnapan.